Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang naging gulo sa laro ng Miami Heat at New Orleans Pelicans. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang sinabi ni LeBron James at Anthony Davis pagkatapos nilang manalo laban sa San Antonio Spurs. Naipanalo nga po mga katrops ng Miami Heat ang kanilang napakainit na game ngayong araw laban sa New Orleans Pelicans sa score na one oh six to ninety-five sa pangunguna nga po ng kanilang mga superstar na sina Bam Adebayo na nagtala dito ng twenty-four points at seven rebounds at si Jimmy Butler na kumuha naman ng twenty-three points at nine rebounds. Pero bago pa man nga po mga katrops maipanalo ng Miami Heat ang kanilang game, ay nagkaroon muna nga po ng gulo sa kanilang laro sa simula ng fourth quarter. At nag-umpisa nga po ito ng sadyay ni Kevin Love na i-foul si Zion Williamson na nagresulta naman sa sagutan at sakala ni Jimmy Butler at Naji Marshall hanggang nakisali at umawat na rin nga po dito ang ibang mga assistant coaches at players ng Miami Heat at New Orleans Pelicans. At pagkatapos nga po niyan ay nagkaroon rin naman nga po ng sagutan at suntukan naman sa gilid ng court ang iba nilang mga players, kagaya na lamang ni na Thomas Bryant at Jose Alvarado. Kaya dahil nga po sa nangyaring ito ay napilitan nga po ang mga referee na patalsikin sa kanilang game sina Jimmy Butler, Bryant, Alvarado at si Naji Marshall. At inaasahan nga po na papatawan pa sila dito ng liga ng karagdagang parusa sa mga susunod na araw. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa sinabi ni LeBron James at Anthony Davis pagkatapos nilang manalo laban sa San Antonio Spurs. Mismong si Victor Wembanyama na nga po mga katrops ang nagsabi sa kanyang post-game interview na isa nga daw po talaga ang tandem ni na Anthony Davis at LeBron James sa mga pinakamahusay at pinakamagaling na duo sa buong N B A. Sa katunayan, natulungan pa nga po nilang Spurs na maging mature bilang isang kupunan sa kanilang pagkatalo. And speaking of LeBron mga katrops, sinabi nga po nito sa kanyang post-game interview na sobra pa rin nga po siyang namamangha kay Victor Wembanyama sa ipinapakita nga po nito ngayon, since napakalaki nga na po talaga ng potensyal nito na maging isang superstar sa mga susunod na taon sa N B A. Bukod rin nga po dyan mga katrops, ay natuwa rin naman nga po siya sa pagkapanalo ng Lakers ngayong araw, since alam nga po niyang nananatili pa rin nga pong undefeated ang kanilang kasalukuyang starting lineup ngayon ay isang magandang senyales sa kanilang kupunan. Pagdating naman nga po mga katrops kay Anthony Davis, hindi na naman nga po ito nagpa-interview sa media since wala pa rin nga po itong boses.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.